Isang araw pagkatapos ng kaarawan ni Minyamal, patuloy pa ring binabatikos at inaakusahan ng sports at showbiz media ng bansa ang bituin ng Football Club Barcelona. Mag-like at mag-subscribe dahil may video akong magbubunyag ng lahat ng kasinungalingang binabato nila sa batang hiyas ng Barca. Hintayin kita sa dulo ng video, may pasabog. Narito ang sinabi nila sa C O P E station.
At sa Barcelona, niluluto ang balita ng mga huling oras.
Pati na rin ilang araw dahil noong Sabado ay ginanap ang birthday party ni Lamine Yamal, isang araw bago siya maging legal na edad, bago siya maglabing walong taong gulang. Oh, isang malaking party na may maraming tao sa isang napaka-espesyal na lugar at napapalibutan ng kontrobersya. Dahil pati ang gobyerno, pati ang gobyerno ng Espanya ay nakialam ngayong araw tungkol sa nangyari sa birthday party na yon.
Nasa Barcelona ka ba, Victor Navarro? Kamusta?
Kumusta, Luis? Bakit nakialam ang gobyerno sa party na iyon? Uh, nagreklamo ang A D E na ginagamit at hinihiya ang mga taong may dwarfism sa isang party para sa malikhaing layunin. Ayon sa asosasyon, kahapon ng linggo alas kwatro ng hapon, magsasampa sila ng kaso laban kay Minya. Maling kumuha ng taong may dwarfism kaya nakialam ang gobyerno. Narito ang patotoo mula sa isa sa apat na kinuha ni Minya at naroon sa party na iyon. Laban sila sa sinabi ng asosasyon at gobyerno. Sabi pa nila, matagal na nila itong ginagawa ng walang pilitan. Trabaho lang ito at paraan ng pamumuhay. Alam nila ang ginagawa nila at walang nangaapi sa kanila.
Ibig sabihin, grabe, narinig nyo, di ba? Si Victor Navarro ng C O P E ay nagsabing nakausap na niya ang isa sa mga lumahok sa pistang ito. Isa sa mga taong ito na may dwarfismo na ginawa lang ang kanilang trabaho. At sinabi niya na hindi naman siya nakaramdam ng diskriminasyon at wala namang masamang nangyari, di ba? Para sa kanya sa madaling salita, ayon kay Victor. Makinig kayo kasi dito, kahit may nagtrabaho sa pista at sinabing naapektuhan, tama ba? Kaya mula dito, nagsimula na silang magsabi ng mga kalokohan, ibig sabihin, mga bagay na walang kabuluhan. Kung paniniwalaan mo siyang walang nangyayari, bakit pa kailangang mapasama sa kontrobersya? Nasaan ang debate? Tingnan ang sinasabi nila sa C O P E. Kontrobersyal kasi sa huli, siyempre, mismong grupo ng mga taong may inanis o katulad na mga problema. May mga taong nabubuhay na parang hinihiya sila at nagdudulot ito ng stigma. Pero sa kabila nito, may iba namang mga tao na mas relaxed ang pamumuhay, mas kalmado, at dito sila kumikita, dito sila nabubuhay. Ganun lang.
Sa katunayan, ang mismong asosasyon ang nagreklamo. Ganun talaga, ganun talaga, pareho lang.
Walang daya ito. Ibig sabihin kung merong panghihiya, hindi mahalaga kung binayaran siya o hindi, kung boluntaryo man o hindi, dapat pa rin punahin kung walang panghihiya. Normal lang ang trabahong ito, ginagawa ng iba, binayaran siya at hindi pinahiya. Walang problema, iyon lang dapat malaman.
Ano ang iimbestigahan nila? Para sa akin, ayos lang mag-imbestiga. Pero ano nga ba yon?
Yun lang ba ang dapat malaman? At
Ah, para sa akin, ayos lang na mag-imbestiga. At para sa akin, ayos lang na mag-imbestiga. Ibig kong sabihin, naiintindihan ko na bawat isa ay may kanya-kanyang nararamdaman. At halimbawa, kung ang taong ito na pumasok sa Regional Anti-Cybercrime Unit ay nagsabing hindi siya nakaramdam ng kahihiyan, pero nananatili pa rin napakasensitibo at napakadelikado ang usaping ito.
Hindi mo pwedeng ituon ang sarili mo
Lamang sa
isang individual. Sa totoo lang, paano niya talaga naramdaman yon? Mas komplikado ito. Sumasang-ayon ako kay David. Kung nagkaroon ng kahihiyan at sila ay kinuha para pagtawanan sila, kumbaga, pagtawanan, napakaraming paraan para pagtawanan ang isang tao. Sa tingin ko ito ay talagang hindi katanggap-tanggap. Simple lang kung sila ay kinuha para normal at natural na serbisyo, eh hindi.
Maging nasa isang Dapat walang magiging problema at ngayon iwan ko na kay Morales. Pero ang tanong ni Mooney bago ang commercial ay kung gusto ba natin na nasobrahan na tayo kay Yo. Hindi ko sinasabing tama o mali, pero sigurado ako sobrang overacting na talaga tayo sa lahat ng komento tungkol dito. Pero
Ganon din kalakas ang epekto ni David, isang football player.
Noong isang araw, pinag-uusapan namin ang epekto nito sa buong mundo, sa social media at sa mga kabataan.
Maraming batang lalaki at babae ang humahanga sa kanya bilang huwaran.
At dahil sa epekto nito, lahat ng nangyari ay mas lalong pinalalaki. May reklamo daw mula sa isang asosasyon kaya lumalala ang lahat. Oo, oo.
Hanggat walang desisyon, wala akong dahilan maniwala na mapapatunayan ng reklamo ang panghihiya.
Seryoso talaga ang reklamo, kahit anong sabihin nila.
Oh, sige, pero hindi.
Lahat ng mga
Ang mga reklamo sa huli ay nauuwi sa gusto ng nagrereklamo.
Pribadong salo-salo ito, dapat walang cellphone. Pero sa huli, nalalaman pa rin ang lahat. May mga larawan nang lumabas.
Na hindi lang tungkol sa mga taong ito ang napag-usapan. May mga nagsabi rin na mga babaeng modelo nagkomento tungkol sa mga grupo.
Tumatak sa akin ang Chicas de Imagen mula pa kay Luis Rubian.
Tingnan natin, lahat naman nasabi na. Kung lalabas na.
Tingnan mo, lumabas na yung tao. Heto na Antena tres sa Espanya. Nagsalita na kasi ang taong ito sa iba't ibang media at ikinuwento ang kanyang mga naranasan doon. Tingnan mo, Mister Peke, isang artista na may akondroplasia, ipinagtanggol si Ninja Mal matapos ang reklamo sa kontrobersyal na kaarawan ng futbolista. Anong kontrobersya, panghuhuli o kampanya laban kay Ninja Mal? Iyan ang sabi niya. Hindi ko nararanasan ang diskriminasyon at hindi ko ipapakita ang video dahil sa copyright. Sabi ng lalaki, tingnan mo, nandito, sabi niya. Nakakainis talaga na itong mga asosasyon na dapat ay nagbabantay para maging maayos ang lahat, sabi niya, ay sila pa ang laban sa amin. Dalawamput limang taon na akong nasa mundo ng aliwan, profesyon ko ito, walang pumipilit o nagbabanta sa akin. Ginagawa niya ito dahil gusto at trabaho niya. Kaya di ko maintindihan bakit pinagtatalunan at inaatake si Minyamal. Nakakagulat, tingnan ninyo, itong media parang ahente ng showbiz. Ayon sa magazine na Hola sa Espanya, lalong nabatikos si Minyamal dahil sa kontrobersyal niyang party video, gulo. Sa tingin ko, naghahanap lang sila ng kontrobersya kahit wala namang dahilan. Para sa akin, hindi totoo at wala sa lugar. Sa Antena tres, mas maraming balita. Inireklamo si Minyamal dahil kumuha siya ng mga duwende sa birthday party niya. Nag-anunsyo ang gobyerno at A D E ng legal na aksyon laban sa manlalaro ng Barca dahil sa pagkuha ng mga taong may dwarfism para sa ikalabing walo kaarawan niya. Ano to ibig kong sabihin? Bakit kailangan niyong atakihin si Minyamal?
Nagagalit kayo, nagagalit kayo laban sa Barca at kay Minyamal at hindi nyo matanggap na siya ay nag-e-enjoy sa buhay? Mas maraming media dito na ang mga survey, pansinin nyo, ang survey na ito, tingnan nyo, inilalabas dito ng diaryong twenty Minutos. Sa tingin mo ba tama ang paraan ng pagdiriwang ni Minyamal ng kaarawan niya? Nakakagulat, di ba? Na, sa tingin ko, ako lumala na ito, parang gangster na ang tema. Joke lang, pero seryoso, yun talaga ang tema. Para sa akin, talagang kasuklam-suklam ito, kasuklam-suklam, at naniniwala akong nakakahiya ito. Parang telesirko na ang mga palabas ng Telecinco. Ibig sabihin, pinagsabihan daw ng Barca si Minyamal pagkatapos ng selebrasyon ng kanyang kaarawan. Ayaw nilang sumobra siya. Totoo ba? May ensayo sila kinabukasan kaya kailangan ng medical check-up. Hindi ba sila uminom? Tingnan mo, pwede naman silang uminom ng gusto nila, syempre, di ba? Basta mag-ingat lang sila at gawin ng responsable. Pero anong sumobra? Wala namang sumobra. Nandoon ang mga sikat na artista at nag-enjoy sila pero tingin ko may panghuhunting talaga kay Ninja kaya galit ang mga tao sa kanya. Planado lahat ito mula sa Madrid, huwag magduda. Nangyari na ito sa kaso ni Negreira at sa libo-libong bagay. Tungkol kay Vinicius, yung pagpapabango ng pangalan niya, di ba? Sabi ng iba sa social media, kung si Vinicius ang gumawa nito, papatayin niyo siya. Pero ano ang koneksyon ng dalawa? Yung kay Vinicius ay isang asal na talagang hindi nararapat sa loob ng laro. Kay Minyamal, wala namang pwedeng magreklamo sa kanya sa pagkakataong ito, di ba? At kung babalikan natin, si Messi tinatawag nilang hormonado, pandak, kung ano-ano pa. May mga homophobic na insulto kina Leo Messi at Ardiola mismo sa Bernabeu tungkol sa isyong ito. Ibig sabihin, marami na tayong narinig na kabastusan. Para mas lumayo pa sa field ng Real Madrid sa Bernabeu, tinawag nilang Moro si Minyamal sa corner. Nasaan ang parusa? Ibig sabihin, nakakabilib na may galit at inggit kayo sa Barca at kay Amin na hindi nyo mapigilan? At mula rito, humihingi ako ng respeto, humihingi ako ng respeto, humihingi ako ng etika, humihingi ako ng edukasyon, humihingi ako ng mga pagpapahalaga. Laban sa isang lalaki na siya at kumakatawan sa koponang pambansa ng Espanya, isang lalaki na Espanyol na halatang may dugong Maroko pero kinakatawan niya ang koponang pambansa ng Espanya. Siya ang bituin ng bansa. Malamang susunod na Ballon d'Or siya kung hindi man sa mga darating na taon. Tama na pare. Dahil lang taga-Barca siya at si Lamine, ginagawa niyo itong pangit at absurdong panguhunting, itong mga kampanyang to. I-enjoy niyo si Lamine Yamal at hayaan niyo siya. Pakiusap, magpakita kayo ng respeto sa kanya. Mag-like, mag-subscribe at mag-comment. Ano opinion mo sa kahihiyang pag-atake kay Lamine Yamal? Barca kahapon, Barca ngayon, Barca magpakailanman.